So, what's up mga tol? Ayan, good morning, good morning. Ayan, bago ang lahat, ah, ang petsa ngayon ay September twenty-six. Yan. Birthday ng aking mahal na mahal na nanay. Yan, si Marieta. <laughs> Marieta Manimtim. Yan. Happy happy birthday sa'yo, nanay. Yan. Meron akong munting regalo sa kanya. Ah, syempre, hindi ko muna i-upload to. Mamaya ko na-upload kasi baka makita niya, di ba? Ah, meron tayong munting regalo sa kanya. Ito. Ah, munting regalo namin ni Ann sa kanya. Sana magustuhan niya. Yan. Yan kasi si nanay, dati, kapag kayo may gusto siyang ano sa akin, binibili, kasama niya ako sa bilihan. Yan. Ganyan ka ano si nanay nun eh. Kumbaga, naging ano yan, naging nanay tatay sa amin. Siya ang nagtaguyod yan. Wala kami dito kung ano kami ngayon, kung hindi dahil sa kanya. Yan. Nay, happy happy birthday. Yan, ah, sana magustuhan mo tong munting regalo namin sa'yo. Ah, na ano yan, ah, legendary. <laughs> Legendary. Yan. Si nanay kasi, kumbaga, nanay tatay nga sa amin. Kumbaga, pinalaki, pinalaki kami niyan sa palo, gulpe. Yan. Pero, eto, ano kami ngayon, di ba? Lumaki kaming may respeto sa mga nakakatanda sa amin. Kaya, kahit sabi mong ganyan, nanay ko, mat, ma, lagi mabunganga. Love na love ko yan. Di ba, nay? <laughs> Ayan na. Wala na akong ano. Ayun lang, ma ang wish ko lang, nanay, mahabang buhay. Yun lang, nay. Motorist Vlog, peace out. Let's go!